Hello! Good evening everyone! Nanginginig ako, ang lamig. Mega love shoutout po sa lahat. Time check, ten thirty-one. Ginabi na, pauwi na. Ang lamig! Basa ako ng ulan. Kumusta na po kayong lahat? Ako'y aray. Abay, ginabi na ay. Kailangan ano, mag-ipaw na ako'y may bibilhin. <laughs> May bibilhin akong wheelchair. Abay, di kailangan ay mag-ipaw. Kaya kahit gabi na'y paspas ng angkas. <laughs> Yun talaga. Halo-halo na eh. Halo-halo na ang trabaho. <laughs> Halo-halo. Ay siya, kayo'y kuwan. Kayo'y maghanda ng ano, Bonamine, pag-arihin yung pinanuod. At ramdam ko ay. <laughs> Ramdam ka. Ay kalikot na rin aking katawan na eh. Bay, bukod sa ginaw na ang kalsada ay may sakit. <laughs> Abay, daming bukol-bukol. <laughs> Ay, siya ka naman. Ay, bako-bako ay. Akala niyo kagandang tingnan. Pero kuwan. Abay, kita niyo yan. Aba, kanina pa ako natakbo, ngayon lang ako nakakasalubong ng sasakyan. Ah. Ay, kalsada, ay baha. <laughs> Abay, asan yung nag-iipon ng baha para magamit sa tag-araw? <laughs> Asan ka? Asan ka? Ito baha. Ay, kuha. <laughs> Natawa ako doon. <laughs> Ay, ipunin ng baha. Tubig ulan. <laughs> Ay, aray, ah, baha, ah. <laughs> Kala nyo baga, kala ko'y ako lang ang nagtatatakbo ay sa garning oras. Sabi nakasalubong pa eh, di sabihin eh, may gising pang ano, driver <laughs> sa garning lugar. Ah, balik sa dating gawi. Para pagdating tulog na. Ah, ay di pag ah, tulog na at may bantay naman. Ay di ako'y pagdating ko'y ako'y maliligo lang, ay ako'y matutulog na. Ha! Magising may umaga na. <laughs> Pag hindi nag marakulyo ang aking alaga, damay-damay ari ay pag ari nag ano ay. Gusto'y paggising siya, gising na lahat. Ay tunay ka naman. Ma'am Janet! Ma'am Joanne! Psst! <laughs> Ma'am Marilyn Luega, hello! Ate Heights! Good evening. Ninang Aweng! Tulog na? Palagay ko'y tulog ka na. Alas onse na dyan sa inyo. Pasado. Si Ma'am Janet nagkakakanta pa. Kumusta? Kumustamos? Kumustamos kayong lahat? Nanginginig ako sa ginaw. Ang lamig. Ang lamig. Apa! Ay pangalawa na aray. <laughs> Pangalawa na rin aking nakasalubong. Ay, tunay ka naman bakit gano'n kaya walang nadaan din na eh. Siguro'y marami rin ng kurimaw. <laughs> Kurimaw.
Ay, siya ka naman. Hindi kaya ako lumubog din eh. Ditaw, ditaw, ay kuwan ay. Aba, ay hindi mo alam kung yung ano na yun eh, malalim baga. Kakapiraso na lang eh, hindi pa binuo. Ay, malaki-laking budget pa yan. Kapitan. <laughs> Mayor. <laughs> Kakapiraso na lang, eh, tinira nyo pa. Hindi nyo pa pinaluwalan sa komisyon. <laughs> Patay na naman ako na rin. <laughs> Ay, tunay na kalamig, aba. Ay, parang maano na aking buto sa likod. <laughs> Ay, pag ganun ko naman kalamig, eh, kwan. Ang ano ko yung makirot. Ay, tunay ka naman. Ari ho'y ano, lugar ng ano.